Kung kayo po'y tatanungin ko at sasagot kayo ng totohanan sa akin, ng totoong totoo, ano po kaya ang isasagot nyo kapag tinanong kong gusto nyo ho bang maghirap, magutom, tumangis, kapuotan at ipagtabuyan at alimurain ng mga tao? Sino kaya dito ang gustong maghirap? Baka sabihin nyo, kaya nga ako nandito ngayon sa Quiapo, nagdarasal ako kung tumama sa loto eh. Nagdadasal nga ako mag-abroad para dumami na ang pera namin, para makapagpatayo na ako ng bahay, para mapag-aral ko na ho yung kapatid ko. Sino dito ang magagalak at lulukso sa tuwa kapag kayo'y inalimura at kinapuotan ng mga tao? Baka sabihin nyo, suntukin ko pa yung father. Paano ako matutuwa kung ako'y aalimurain? At kung tatanungin ko naman kayo, sino dito ang gustong yumaman, mabusog, tumawa, at purihin ng mga tao? Aminin natin, lahat tayo, gusto natin yun. Pero bakit ganun si Jesus Nazareno? Parang, parang baligtad yata yung sinasabi niya. Pater, pakibasa ho uli. Baka nagkamali kayo ng basa lang. Baka ang ibig niya sabihin, mapalad ang mga mayayaman, mapalad ang mga busog, mapalad ang mga nagsisitawa. Hindi po ako mali ng basa. Yun po talaga ang sinabi ng Panginoon. Mapalad ang mga dukha, mapalad ang mga nagugutom, mapalad ang mga tumatangis, mapalad ang mga kinapupuotan dahil sa anak ng tao. Anong gustong sabihin sa atin ng Panginoon? Gusto ko pong linawin, hindi po gusto ni Jesus Nazareno maghirap tayo. Yun ho, sigurado ako doon. Hindi niya gustong mahirapan tayo. Ngunit, ang pinakagusto ni Jesus Nazareno ay ang hindi tayo malayo sa Kanya.
Yun ang wag na wag nawang mangyari, ang malayo tayo sa Kanya. Ang malayo tayo sa Diyos. Ang makalimutan natin na may langit. Kung kaya nga't pag ito raw po ang ating laging inaalala, may Diyos, may langit, kapag dumating ang punto na ang kayamanan ko ang magiging hadlang ko para mapalapit sa Diyos, mas pipiliin ko pang hindi yumaman. Yun sana mga kapatid, masabi natin sa Poong Nazareno, ah, you know, kaya ko yun. Kaya ko yun. Ulitin ko po, hindi nais ni Jesus Nazarenong maghirap tayo. Pero kung ang kayamanan ng magiging hadlang para malayo tayo sa Kanya, mas gugustuhin pa ni Jesus Nazareno at sana gustuhin din natin, huwag na lang tayong yumaman. Itong mga panahon na ito, marami ho, katatapos lang, patapos na ngayon yung bar exam. At maraming nagpupunta rito, mamaya ang gabi, tiyak ko, yung mga iba galing sa exam center, dediretso dito, magdadasal. Lalo na yung hindi sigurado sa sagot nila. Pupunta rito mamaya yan, magdadasal ng matindi. Hindi kalooban ni Jesus Nazareno na bumagsak sila sa exam. Pero kalooban din ni Jesus Nazareno maging mabuti silang mga abogado pagdating ng panahon. Pero kung naging abogado nga, pero sa bandang huli, pinagtatanggol mo yung mga kurakot, pinagtatakpan mo yung mga kriminal, pinapalusot mo yung mga tiwali, sana bumagsak ka na lang sana nun. Kasi napalayo ka pa sa Diyos. Sapagkat ang mas mapalad ay ang kalapit ang Diyos. Ito po yung ipagdasal natin, mga kapatid. Kaya't hindi ito nababatay, mayaman ba o mahirap? Masaya ba o malungkot? Busog ba o gutom? Sa bandang huli, ang tunay na mapalad ay ang kapiling ang Diyos. Kaya nga sa unang pagbasa, kung nakinig kayong maigi, baka iba sa inyo nagtataka, ano ba itong si San Pablo? Sabi, kung wala kang asawa, huwag ka nang mag-asawa, maghihirap ka pa. Kung may asawa ka naman, pagtiyagaan mo.
Hindi yung pag-aasawa o hindi pag-aasawa ang pinupunto ni San Pablo. Ang sinasabi niya, hindi dyan nakasalalay. Ang nakasalalay ay kung ikay namumuhay ng matuwid at malapit sa Diyos. Kung yung pag-aasawa mo, itong makatutulong sa iyo magpalapit sa Diyos, ituloy mo yan. Kung hindi mo pag-aasawa, yan ang mas makakatulong sa iyo para maging mabuting tao, ituloy mo din yan. Sapagkat sa bandang huli, ang mas mahalaga, ang mas mapalad, ay ang nabubuhay sa Diyos. Ang nabubuhay patungong langit. Kaya ito po yung ipagdasal natin ngayon, mga kapatid. Opo, marami tayong kahilingan sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Ano yung kahilingan mo ngayon? Gumaling? Umasenso sa buhay? Magkapamilya na? Makapag-abroad na? Opo, idulog natin lahat yan. Ngunit ipagdasal din natin na yang mga biyayang yan ay hinihingi natin ay makatulong upang lalong mabuhay ang Diyos sa atin. Baka naman nung walang-wala pa yung pamilya ninyo, doon pa kayo mas nagkakaisa. Ngayon kung kailan dumami ang pera nyo, doon kayo nag-away-away, hindi tuloy naging biyaya yan. Baka nung mababa ka pa lang sa opisina, ang dali-dali mong pakisamahan. Ngayon naging officer ka na, na-promote ka na, naging mapagmataas ka, sayang, hindi yan ang biyayang ipinagkaloob sa'yo. Nung may sakit ka, ang dalas-dalas mo magnobena at magsimba. Nung mag-e-exam ka, ang dalas-dalas mo sa Quiapo. Nung pumasa na, di ka na nagsisimba. Nung gumaling ka na, hindi ka na nagdadasal. Sayang, sapagkat ang tunay na biyaya ay ang paglapit natin sa Kanya. Kaya't ipagdasal natin ang bawat isa na mabilang tayo sa mga tunay na mapalad. Hindi yung mapalad ayon sa mundong ito. Katulad lang ng sinabi ni Jesus Nazareno, yung mga mayayaman, yung mga tumatamasa ng kaginhawahan, yung mga nagsisitawa, yung mga pinupuri. Hindi po. Sana mapabilang tayo sa mga mapapalad sa tingin ni Jesus Nazareno.